Patay ang 9 na guerilla fighters matapos ang nangyaring sagupaan sa pagitan ng kanilang grupo at ng Colombian Army sa dalawang bayan sa southwestern Colombia. Ayon sa militar, mga kasapi ng Alfonso Cano Bloc ng grupong Second Marquetalia ang nakasagupa ng militar noong Pebrero. Nakumpiska mula sa nasabing engkwentro ang mga bala at mga communication equipment ng grupo. Ang peace talk sa pagitan ng Colombian government at ng rebeldeng grupo ay bahagi ng pagsisikap ni Colombian President Gustavo Petro na wakasan ang 6 na dekadang tunggalian sa pagitan ng mga security forces ng bansa, mga gerilla, mga right-wing paramilitary at ng mga drug gangs. Sinampahan ng 12 counts ng kasong korupsyon at money laundering ang dating Parliament Speaker ng South Africa na si Nosiviwe Mapisa-Nqakula. Ito ay matapos akusahan siya na humihingi ng suhol mula sa isang dating military contractor noong siya pa ay nakaupo bilang Defense Minister mula 2014 hanggang 2021. Itinanggi naman ni Nosiviwe ang mga alegasyon laban sa kanya. Nagtakda naman ang korte ng piyansa na aabot sa 50,000 South African Rand para sa pansamantalang kalayaan ng nasabing dating Parliament Speaker. Tampok sa exhibit sa isang museo Warsaw, Poland ang 89 na painting na likha ng Ukrainian artist na si Maria Primachenko. Ang mga likha ni Primachenko ay may naive style at may kasamang maraming indigenous symbols at motif mula sa Ukraine. Bagaman namatay ang artist noong 1997, sinabi ng museo na ang kanyang mga likha ay nagdagdag ng kabuluhan sa gitna ng pananakop ng Russia sa nasabing bansa. Joy Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Jest dużo pytań też widać, więc myślę, że to jest też powód stricte artystyczny.
A jesteśmy w stanie ją porównać do jakiegoś polskiego artysty albo jej skalę, czy to jest taki
Czasami to były fragmenty piosenek, czasami były to jakiś rodzaj jej przemyśleń o rzeczywistości, w związku z czym tworzyć, które, jak to Prymaczenko, często są bardziej człowiecze, nic się właściwie w tej rzeczywistości nie dzieje. Bardzo często pojawiają się promieniowanie odcisnęło się na kliszy fotograficznej jako taki rodzaj ziarn, którego nie było widać gołym okiem, ale klisze aparatu fotograficznego. Waszy, których powstało kilka z tej serii czarnobylskiej, one się charakteryzują właśnie tym czarnym tłem.